Chili crab. Eh, talaga pong kailangan yung subukan.
Uwi nyo, dito tayo.
Sabi mo kay Nonoy, Noy, happy birthday.
Ay, Noy, happy birthday, Noy. Happy birthday.
Ano, ilan ba ang pina-ship namin? Ngayon, mayroon na naman. So, ilan pieces to, bebe? Kagabi lang itong order, ha?
25.
25 pieces. Kagabi order. Isang magandang buhay, mga ka-farmer. Ayan na. Bago akong pang-chop ng lechon, susubukan natin. Nabili ko doon sa Arayat. At ayan, mayroong tumawag pala kanina si ka-farmer Arthur Masangkay. At shoutout na rin po kay Lilibet Masangkay. Ayan, ma'am Lilibet Masangkay. Hello po sa inyo dyan. So ayan nanonood daw eh. <laughs> So ayun. Thank you, thank you po. Tatawag lang, bukas daw pupunta sila sa mga 13. So mukhang busy tayo bukas ha. Exciting yan. Bale, swerte naman po dahil kay ka-farmer Anthony yung baboy, dalawa yan. Papalitsyon natin. So ayun. Tapos tuloy pa rin ang trabaho natin sa ano. Medyo na late ako dahil yung aking kaibigan si Jomar, yung nagkakalapati din, eh kakain daw sila. Nandiyan lang po kasi sila sa Santa Ana, kabilang bayan. So sabi niya, pre, dalawang ay, nasagasaan pa oh. Ang luwag-luwag naman eh. Ano, andyan lang sila sa kabilang bayan. Eh, busy rin po kasi sa business yun. Kaya, ayun, ngayon din lang nagkaroon ng time para bumisita. Eh, baka mag-loft visit. Naglinis muna ako ng loft at nakakahiya naman. <laughs> Baka sabihin eh, nagpagawa ng malaking kulungan eh, hindi naman kaya, di ba? So, at least, ano na po tayo mga farmer. Nalinis ko naman kahit papaano. Actually, nagpa-alarm nga ako ng 5. Kaso hindi naman empty na pala yung aking cellphone. Pambihira naman yan. So, ayun, ganun talaga. Ibig sabihin, binibigyan ako ng mahaba-habang pahinga. Busy po ang lechonan. Ayan, kita niyo, ang daming umiikot. Oh. Ayan mga farmer, oh. Dahil nagmamadali ang ating mga seller, inapprove ni Bebe yung 20 pieces na ano kahapon, mga humabol po na chili garlic crab paste mga ka-farmer. Ayan, maraming salamat sa mga Nag-order. Unang post pa lang po ay marami na po tayong napa-order. So ayan, maraming salamat. So ayan, nagbabalot ng mabilisan kasi medyo mahirap po ito. Sabi ko kay Bebe, bigyan niya sa akin yung listahan ng mga nag-order at ma-shoutout natin sa ano, sa Facebook. So ayan, o kaya sa vlog na rin mga ka-farmer. At meron tayong bagong sa mga naghahanap po ng cotton na t-shirts. Ayan. Meron po tayo. Ayan, suot ko na para at least makita na po ninyo. Ayan, oh. So, meron po tayong black and red. Ayan. Mas mura po ito kumpara dito. Siyempre ito po. Pero ako mas prefer ko po ito. Malamig naman siya sa katawan. Ayan. So, ayan po mga ka-farmer. At waiting na tayo sa ating mga ano. Naandyan na pala yung ating pigi-pigi. Ayan na. Wow. Uy, sorry naman. Ayan, oh. Oh, di ba? Di pa tayo sanay sa anong ito. Napakaganda. Ayan, oh. Yung mga doggy natin. Si Junjun lang ang hindi natin natali dahil mabait yan mga ka-farmer. At I thankful kasi konti na lang po ang ating langaw na mga friends. So medyo nagba-back to normal na po yung ating mga langaw-langaw. Plus meron pa tayo nilalagay na lason-lason. Kaya kahit papaano ay nakokontrol na natin mga ka-farmer. Hindi kagaya nung last a few months talagang medyo matindi. So ngayon ano na po, mas maganda na. Baka sumabit ang short mo, magaya ka kay... Baka sumabit ang short mo, magaya ka kay ano? Kay... Sino kasi? Si Mang Boy. Kinain po nung ano. So ayan, mukhang ang kaklase ko ang mauuna. Early bird. 9 o'clock daw siya darating. Baka mag-tour pa kami sa loft. Nandyan, kumakain po, Papayam. Nakain ko muna, magtatrabaho. Sabi ko, kain muna kayo. Ganda na po ng kubo. Meron tayong vlog dyan, ha. Abangan nyo, mga ka-farmer. Kahit Sabado, meron tayong vlog dyan sa kubo. Pinakikita natin kung, ayan, oh. Magkabilaan na po yan. Kahapon lang nila ginawa yan, ha. Bilis din na ng maggawa. Ano? Apat po ang gumagawa. Ayan, oh.
Sabi ko kay Kuya Mitz, punta ka dito ng lunchtime at maglilechon kayo kako. <laughs> Yan. Henry yan. Ayan no. Sa mga hindi pa po sumusubok sa ating chili crab, eh talaga pong kailangan nyong subukan. Para man naman bigyan nyo ng konting anghang ang ating buhay. Kahit saang ulam, pwede. Uy, ayan mga Kafarmer, meron tayong mga customer, ayan. At gusto ko lang batiin si Kafarmer Nap Salonga. Ayan, hello po sa'yo. See you soon. <laughs> Ayan, shoutout daw po kay Daddy Ben Salonga. Ayan, July 14, happy happy birthday. At ang kanyang anak na si Sherry Salonga, July 17 naman. Ayan, at sister niya naman na si Lisa Temporal, July 18, happy happy birthday po sa inyo. Pinababati po kayo ni Kafarmer Nap Salonga. Ayan. Na. So, ready na tayo. Ayan na. Picture picture muna. <laughs> Ayan na oh. Pakita naman natin. Yung ano, yung binabalot nating mga parcel. Kahapon lang po yan na order kasi cut off kahapon ano. Ilan ba ang pina-ship namin? Ngayon mayroon na naman. So, ilan pieces to, bebe? Kagabi lang itong order ha?
25.
25 pieces. Kagabing order po yan. So, ayan ha.
Wala pang
Si JNT kasi hindi mo po pwedeng pag sinabi mo na oh, approve na, kailangan maibigay mo sa kanya kasi ikukunin na po nila yan at i-deliver na nila yan. So, kulang namin yung waybill namin na andyan na, kaya lang ay kailangan pa daw i-set up sa computer. Eh, kahapon lang dumating, late na. Hindi na po na i-set up. So, back to ano kami. Dati pa rin. Okay lang, nag-print na lang muna.
Saan ko lang bebe na ako?
Dagdag pang kabuhayan din.
Habang wala pang customers. Ayan, dalawa pa lang pong grupo. Ayan oh. Bati muna tayo. Dex! Ayan oh. Bati muna tayo sa vlog ang mga early birds natin. Ayan.
Binabati namin yung mga anak namin sa Mariveles.
Mariveles, mga apo.
Saka mga apo.
Yun.
Kayong tito namin sa New York, Tito Mar.
Ah. Ayan, sana nanonood po sila.
Tito Mar, punta kayo dito, Tita Maming, Tito Leo,
Ayan, thank you, thank you.
Yung mga kakilala namin, naayain namin dito.
Tita Linda, mga pinsan. Ayain namin.
Yan, ano po sila, taga Mariveles. Kaya ako'y napakwento kanina dahil isa sa mga paborito kong palengke ay Mariveles.
Oo.
<laughs> Ayan, thank you, thank you po.
Thank you.
Oh, tapos sila naman, ito, from... Taga dito lang ata kayo. Lakmit lang pala ito. Diyan lang, ang back door. Ayan, may babatiin daw. <laughs> Donut, donut.
Donut.
Oh, ayaw naman ngayon. <laughs> Ilang taon na? Ah, terrible to nga, ano? <laughs>
Hi mo si Apo Boy.
Ayan, oh.
Hello mo, hi mo si Apo Boy.
Hi ka, hi.
Hello.
Hi.
Apo. Thank you po, sabi mo rin. Oh, thank you, sabi mo, thank you.
Nasaan po si Apong Boy? Ah. <laughs> Nasa Lingap daw. Oh, ayan. Thank you, thank you. Ayan, maaga po sila. Ayan, thank you. Alas 10. Ayan. Naka 1 and 1/4 na po tayong lechon. At wala pa yan. Kasi nung linggo nga ay alas 11:30 na nagdatingan. Kongkong, mari-marites lang muna. Ayan ah. <laughs> Ba, yung 9 o'clock na magpipick up, wala pa hanggang ngayon? Hindi ba deliver din? Dalawa na nakabalot? Allah. Yan ako kinakabahan eh. Pero di pick up daw yan eh. Let's get ready to rumble! Oh, magkakasunod. Ayan na po. Oh, tatlo. Wala pa si Joms ha. Ah, mainit. Dito na. Gumit na ito ha. <laughs> Ang pick up ng lechon. Ayan. Okay.
Ayan, magpipick up pala sila ng lechon. Oh, ayan, okay na po. Yung dalawang naghihintay natin. Ayan.
Ay, shoutout sa kapatid ko sa Amerika, si Elsa Pineda, tsaka sa Saipan, si Noel. Yan, yan. Saka yung taga Paralayunan, kung gusto niyo kumain ng masarap na lechon, punta tayo dito kay Ka-Farmer.
Ayan, thank you, thank you. Ayan, oh. <laughs>
Mabalacat. <laughs>
Taga Mabalacat po kayo. Ayun. Thank you po.
I miss ko.
Ayan, may babatiin po kayo?
Shout out Noel, Elsa, Justin, sa Saipan yon.
Ayun.
Sa Amerika naman si Elsa, at saka si Uncle Boy. Kumusta ko nga?
Ayun. Thank you. Oy, ayan na po. Oh.
Ka-farmer.
Thank you, thank you. Mukhang nagkamay pa sila. Napasarap ang kain.
Oo, napasarap.
Ayan. Thank you po. Oh, 1 kilo.
Happy birthday po kay Tita Elsa.
Happy birthday, Elsa.
Hi, hello po. Happy birthday.
Mag-shoutout tayo.
Ayan, shout out.
Shoutout, Nak. Nandito kami sa Ka-Farmers.
Shout out ako sa anak ko, Cassandra Abe.
Pag uwi mo, kain tayo.
Taga saan po kayo rito?
Right.
Pangalawang beses na.
Ah, sa Clark lang. Nakakain na ba kayo rito?
Opo.
Ayun pala, nakabalik na sila. Hindi ko na matanda, sa dami na rin ang kumain.
Sabihin mo ilang pangalan. Ba't walang pangalan ni
Oo nga.
Shoutout Casey Abilla, Abu Dhabi.
Sa Abu Dhabi.
Pag-uwi nyo, at Alin, Cristaline, Rua, Noy, Dekarel, pag-uwi nyo, dito tayo.
Ayan.
Sabihin mo kay Nonoy, Noy, happy birthday.
Happy birthday.
Ay, Noy, happy birthday, Noy, happy birthday.
Edit nyo na lang po.
Uy, si Karylle pa.
Ha?
Si Karylle.
Sige, sinabi ko na, bakit ba kayo?
<laughs> Okay lang. Sige lang.
Dekarel.
Ako na lang alam.
Ah. Ayan, moment nyo po ito sa mga kumakain.
Moment natin kasi wala pang tao.
Ayan. <laughs> Ayan.
Shout out po, Tita.
<laughs> Ayan, nag-take out pa po sila ng kalahati. Oh, may mukhang may papasalubungan.
Ah, dala. At saka kalahati.
Ayan.
Shout out po sa kay anak sa Abu Dhabi, Cassandra Belia. Pag uwi mo, kain tayo ulit dito. Masarap yung lechon.
Ayun. Salamat.
Shout out sa pinakamaganda kong pamangkin. Birthday gift mo.
Ayan, thank you. At ayan, pwede po kayong magkamay. Manghingi kayo ng gloves sa amin pagka may mga gustong kumain magkamay. Mas ma-enjoy mo talaga ang lechon eh. Oo.
Oo, pag nagkamoy.
Tapos meron pa tayong maanghang-anghang na konti.
Tapos sabi namin, babalik kami ng July.
Oh, sarap. Ayan. Thank you po. Thank you.
Salamat po.
Oh. Uy, medyo busy na tayo. Ito na po ang magpipick up ng lechon. Ah, kakain muna sila? Ah, nag-CR. Ayan. Ayun pala. Kala ko kakain muna. Yung iba po kasi ganyan, kumakain pa eh. Ayun na, busy na tayo. At, na, ano na? Ayan na. Ayan, ka-farmer! Oh. Saan po kayo?
Ay mo na ako bahala, hindi mo na ako kilala. Farmer Ricky Sese from Chicago. From Chicago.
Ah! From Chicago po.
Right here.
Bira lang ang Chicago, ah.
Yeah. Oh.
Ayan, oh.
Di, ako po taga last time, birthday ng misis ko.
Oh.
Galing na kayo dito. Ah, yung pala yung nag-pick up ng lechon kanina mga ka-farmer yan. Gusto ko lang pong batiin. Happy happy birthday si CJ aka Cardo Dalisay. Uy, <laughs> naalala ko ito ah. So yun, shout out din po kay Apo Meli Flores. Ayan. Oh, wala babatiin? Ayan oh, mga tropa, nagkumain po sila at nag-take out din ng lechon. Ayan. Thank you, thank you. Masantol pang mga yan. Tropang masantol. Ayan, ikutan lang natin to.
Oh, tubig.
Oh, hagipin lang natin ang aking kaklase. Oh, i-promote mo tol yung ano mo, yung tawag dito. Yung garments mo. Oh, yan, yan. <laughs> Ayan, thank you, thank you. Ayan, kaklase ko po yan. Si Jomar, yan po yung nagkakalapate. Ayan, yung kanyang grupo. Ang kanyang misis. Op. Hi.
Si Boss Jomar.
Ah, yun din pala. Si nanay, di mo sinama. Oh, sayang, di ko na nakikita si nanay. Ayan. Hello. Oh, ito yung mga taga Vancouver, oh. Oh.
Shout out sa mga taga Vancouver. Yung mga tropa namin, oh, kila Alan. La, nandito na. Paano yan?
<laughs>
Dito na. Loida.
Ayan.
Grabe.
Oh. Wala kayong babatiin, okay na yon. Pauwi na po pala sila. Ayan, oh. Uwi na sila daw.
Sa Tuesday.
Pero at least na thank you at nakadalaw pa rin kahit papano. Oh, ayan. Thank you, thank you.
Shout out sa mga tropa sa Vancouver, ha. Ito, kay Mama T.
Oh, may pasalubungan daw kayo ng chili paste.
Yan.
Oh, chili crab.
Ayan ang mga dala namin sa inyo.
<laughs> Thank you, thank you.
Farmer, number one, ha.
Ayan, eto naman. Ah, kay Jomar. Ah. Oh, hello po. Ayan. Hi ka, hi. Oh. Saan po kayo dito sa ano? Ah, Guimasan lang. Ay, thank you naman. Ayan. Sana naman dumami pa yung mga taga-Arayat na ano natin. Ayan, thank you po, thank you. Oh, hello ka. Hi. Si Papa. Si Lola, si Lolo. Hi mo. <laughs> Kayo pa walang babatiin? Ayan, thank you, thank you, thank you. Ayan. Oh, tapos ka na. Nagpakuha pa ako. Kuya Mitso, ayan. Lechon Day.
Salamat, salamat.
Nagpakuha pa ako, nagpakuha pa.
Salamat, salamat.
Ay, dentist pala oh. Nakita kita nung isang araw. Sabi ko ba, wala si Kuya Mitz kako, iba nagda-drive ng Vios.
<laughs>
Salamat.
Yan, oh, nandito po si Tito Ferdinand Sumabat at Tita Charo and family. Ayan, oh. Oh, sinorpresa ako. At ito naman si Tito Ron. Oh.
Tito Ron.
Online.
Siya si Manu at saka si
Si Ate Rose.
Oh, ayan. Hi! Ayan.
Baka to.
Kailan po kayo dumating?
O siya, ano na kita?
Ah.
Mamaya lang.
Ayan. Tito, may babatiin ka ba? Yung mga apo nyo.
Yung mga apo ko sa States, of course. Sa panganay ko, si Joan, saka ang buong pamilya niya. Sa ano ko lalaki, si Jeff, saka ang pamilya niya. And of course, yung kasama namin sa bahay, yung bunso ko si Jana, yung manugang ko si Dave, saka yung limang apo kong lalaki, and of course, the rest ng mga apo ko, kay Joan, tsaka kay Jeff. Nandito na kami, finally, we're here.
Masarap ang
Ang tagal.
You know, it's worth the trip. Finally, we made it.
Oo, grabe. Ang tagal lang ni Tito.
And we're just really, really glad.
Ngayon lang po, ano, after pandemic, ano.
Yeah. Yeah, Yan na.
Ayan. Thank you, thank you. Ayan. Si nanay po ay... Ayan, thank you po, Nay.
Maghapon sa TV po yan.
Salamat, salamat. Wala, may gusto po kayong batiin. Oh.
Batiin niyo yung mga anak niyo.
Oo nga. Ano pa to? Galing pa ng Taguig.
Taguig po.
Ayun. Parang si Nanay LP lang. Sa Rizal naman siya.
Halika kayo, pa-picture tayo sa
Ayan. Thank you po, thank you. Kayo po, may babatiin ba?
Ako.
Oo.
Pa-birthday, happy birthday.
Oh. <laughs> Oh, yung pala, happy birthday.
Birthday ko nakaraan eh.
Belated happy birthday. Ayan.
Okay.
Oh, sige, picture, picture na. Saan pa kayo galing pala naman?
Saudi po.
Saudi. Tapos dito, Mexico.
Taga Mexico po.
Ayun ay, thank you, thank you. Nadalaw tayo.
Binabati po namin yung magulang po namin sa Jeddah, Saudi Arabia. Andre Lito Santos.
Saka yung bunso po namin kapatid, Sally May.
Thank you, thank you. Ayan, dalawa lang po sila. At may bagong dating tayo. Ayan. Ayan, from Bangued Abra pala. Oh, ayan. Busog match daw.
Ah, dito kami sa ano ngayon.
Nice meeting you, Kafarmer.
Ay, thank you po. Nice meeting you din.
And your family.
<laughs> Ayan, from Saudi rin po kayo pala, no?
Riyadh.
Oh. Ayan, batiin nyo na po yung mga taga-Saudi.
Ah, shout out dyan sa mga tropa namin dyan sa Saudi. Sila Pat. Pat ano?
Mabanta.
Pat Mabanta, si Joel
Kalayo.
Calayo.
Si Mayi Francisco Eusebio.
May
Saka si Richard Clavo. Lahat ng mga pag umuwi po kayo, punta po kayo kay Kafarmer dito sa kanyang kainan.
oh.
Thank you po.
Napakasarap po.
<laughs> Thank you, thank you.
Yeah, busog kami lahat.
Ayan ah.
Sinadya po namin talaga. Matagal na po kami solid subscriber.
Ay, salamat, salamat ng marami.
From Uruguay, yung aso niyo, napapanood namin.
Sunubong namin dalawang bata kanina.
May anak na si Beck. <laughs> Yung baka niyo po.
Ay, thank you, thank you.
Saka si Lyndon.
Ayan, shout out.
Lyndon, shout out sa kanyang
Nasaan ka na ngayon? Hindi siya nakatigil.
Bali, ano po pala, galing sila ng Tarlac, and then, pero hindi na po kayo babalik ng Bangued.
Hindi pa, hindi na.
Hindi pa po. Pupunta po rin kami ng Cavite. Kasi taga Cavite po siya.
Oh.
Ako taga Cavite.
Malayo-layo din ang Abra. Dadaan pa ng Ilocos, ano?
Pero Bisaya po siya.
Oh. Promote natin ang vlog ni Kafarmer Leo.
Ayan.
Leo Official Vlog. Ayan, oh.
Ayan, oh.
<laughs>
Ikaw.
Ayan, basta Leo, Leo Official Vlog po.
Ayan, Subscribe kayo sa aking channel.
Ayan, thank you, thank you.
Mabuo naman yung ating ano.
Ayan, sige, sige, ayan. Tapos silipin natin to. Ayan oh, ito yung mga humabol from Lubao. Oh.
Idol Kafarmer, oh.
Ayan, thank you po.
Isala natin yung lechon restaurant ni Kafarmer.
Anong oras po kayo umalis doon?
Umalis tayo ng oras doon.
Mga 1.
Oh, medyo malang tagal-tagal na Oh, kaya naman, ayan.
Madali na kami. Para makita natin yung
Mag-order ka na. Ayun, parang waiter na to ah. Sige po, order muna kayo. Mamaya babalikan natin yan. Ayan ah. Dexter ah. Parang waiter na rin eh. Uy, naantok. Ayan na, sabaw. Parang ano ah, panalo lang ah, tropa. May 3 mille na agad ah. Wow!
Lubao. Shout out mo yung
Hindi ako marunong.
Batiin niyo lang po yung mga ano, mga kaibigan. Ayan.
Mga kaibigan at mga kasama sa trabaho.
Justin. Shout out daw dyan sa mga kasama ko sa Dubai.
Oh.
From Omniyat. Yan.
Ayan.
Bakasyon lang po, bakasyon.
Yan.
1 month.
Nandito kami kay Idol. Idol Kafarmer.
Thank you, thank you. Buzzer beater po sila. <laughs> Ayan. Thank you, thank you.
Idol mo yung ano mo eh, yung bahay mo eh.
Oo nga, ang ganda-ganda.
Blessing yan, blessing.
Napunta na namin ng ano, malapitan.
Ayan. Tapos, ito mga anak.
Yung anak namin is yung kulot at saka yun.
Oh.
Tapos lahat pamangkin.
Pamangkin.
Ang pamangkin.
Thank you. Wala na?
Namiss daw nila yung ano, lechon.
Ay, salamat, salamat. Naka-order na ba kayo dito?
Pa?
Naka-order na rin kayo?
Hindi pa. Ngayon pa lang talaga. Pinagmamalaki niya. So, pinuntahan niya.
Ay, thank you, thank you.
Patay mo music muna. So meron pa tayong isang lechon. Ayan, alas 5 kay Julius. Grabe, si Julius po ay nag-order lang po yan ng 2 days ago. Si Julius, no? 2 days ago, di ba? Yung pinick up niya ng alas 10. Ngayon, mayroon na naman siya. Ayan, oh. So, natikman na po yan ng mayor ng San Isidro, Nueva Ecija. Lechon natin. Ayan, thank you. At syempre, sa mga gusto pong mag-order ng chili garlic crab, at hindi ko lang po alam kung mayroon na rin po kaming available na yung chili, ano, meron po, actually meron eh. Hindi ko lang po alam kung nalagyan na ni Bebe ng yung mga sa pricing po, ano. Tapos t-shirts, meron na rin. Mug, yung chili garlic lang na walang crab. So, ayan, maraming salamat. Kanina nagbalot pa po sila dahil merong mga umorder. Ayan. <laughs> Maraming salamat po sa suporta po ninyo. Ayan, thank you, thank you so much po. At sana magustuhan po ninyo. At malay natin umulit, ano. So, ayan. Maraming marami pong salamat. So, ayan po yung kubo natin. Naka-video din po yan. Yung progress niya. Tapos, ayan, tapos na naman tayo. Bukas is mas busy. Ano yan, much, much busy day. Marami po tayong reservation. Dalawang lechon pa rin ang ating pinaluto. Dahil syempre, ayoko na pong <laughs> maanuhan, maubusan at unpredictable ang linggo. Sana maging maganda panahon bukas. So, ayun. At maraming salamat pala, ayan, kay Tito Ferdinand sa pagdalaw. Tito, maraming salamat po. At Tita Charo, ayan. Ano po, sinorpresa kami ni Tito Ferdinand ngayon. <laughs> Surprise. So, ayan, maraming salamat. Tapos, ano pa ba? Okay na tayo. O, ayan. Masaya naman ang mga tropa. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.